Hello guys, for today's video, manguha pala kami ng kohol. Tara!
Maglalakad na pala sila guys, manggagakohol.
Dito sa part na to, nakakita kami ng bangka. Bali, dalawang bangka yung nakita namin guys. Andun yung isa oh. At dito sa part na to guys, pupunta kami sa may kabila. Balita namin marami daw doon kohol. At dito sa part na to mga kohol, nakaisip na kaming uwi dahil tama na daw yung nakuha namin. Tara, samahan nyo kaming lutuin ito. At dito mga kohol, kumukuha na kami ng panggatong para maluto na yung kohol na kinuha namin kanina. At ngayon mga kohol, pinapakuluan na namin ang kohol na kinuha namin kanina. At dito sa part na to mga kohol, nagtulong-tulong na kaming linisan. Hanggang matapos malinisan ang pinakuluang kohol kanina. At dito guys, nagkakayod na ng niyog si Pat. Tingnan nyo, palong-palo. <laughs> And sa part na to, hinihiwa na namin ang sibuyas, bawang, luya, at sili upang gisahin. And then dito, ginigisa na namin ang kohol at ang masangkap nito upang maluto na paunti-unti. Nang maluto ng kohol, naghahanda na kami upang sa boodle fight mamaya na pagsasalo-saluhan namin ito.